So mga pre, sa mga pagpalang araw naman ulit sa ating lahat mga pre. Dito ulit tayo sa spot. Dito sa spot kung saan kung saan nahuli natin yung kwan, yung isdang Pacu, Pacu fish. Ang English name niya, Pacu fish, nang doon siya daw nagmula sa South American freshwater. Doon siya nagmula. Hindi ko alam kung bakit mayroon dito sa amin, dito sa Taal, sa Lawa ng Taal. Yun ang kwan, sinearch ko sa Google mga pre. Doon ko lang nalaman siya na ligtas pati siyang kainin mga pre. At saka yung kanyang pangalan, yun nga yun, yung Paco. Ah, is, eh, ano ko dyan sa screen, yung kanyang English name. Pero doon sa atin sa Pilipinas, hindi ko alam kung anong tawag. May nagsasabi na ay kamukha daw siya ng pampano, isdang pampano. Oo, yung isdang pampano, alam ko yun. <clears throat> Ay ano yun? Katulad na katulad niya. Kasi itong Pacu fish nito ay iba-iba ang kulay. Iba-iba ang kulay siya. May black, may gray, may white, may yellow, may gold, red. Iba-iba ang kulay ng isda. So sa mga pre, napanood niyo. Nabigla lang ako kasi ngayon lang ako nakapana ng ganyang isda. So yan mga pre, hindi ko na patagalan yung ating kan. Intro at uh, tayo ay umpisa na. Uh, set up lang ako dito ng gamit. Uh, tayo mag-umpisa na. Yun mga pre, stay tuned. So yun mga pre. Halina kayo at samahan niyo ako munang pamana ulit. At medyo ay medyo malabo ang tubig sa panahon ngayon. Uh, katulad ulit pa dati mga pre. Dati pa rin pamaraan natin pamamana. Ambos-ambos lang. Pag may dumaan at na malapit sa atin, mapana. So medyo ano ngayon mga pre, oh, medyo malinaw-linaw pa rin. Hindi pa rin kasi ng malabo. So pag may isdang dumaan or mas malapit sa atin na dumaan, mahuhuli natin. So yun mga pre, shoutout nga pala sa lahat.
Maraming maraming salamat sa uh, palagi ninyong panonood mga pre. Sa walang sawang panonood. Ayan. At sa mga bagong subscriber, thank you. At sa mga silent viewer, maraming maraming salamat. Ayan, may dumaan. May dumaang arroyo. Kaya lang mga pre ay medyo maliit. Di pa aari yun. Oh. Ay matitinik lang, magagalit lang ang pusa din sa amin. So din eh. Same spot, same ano. Abang lang tayo din eh. At baka may dumaan na isda, kahit anong isda. Madalang, madalang ang isda dito. Ay, aris sa babaw. Tilapia, good size na rin oh. Pwede na rin. Mga nasa, ano na yan, mga four fingers na. Pwede na to mga pre oh. Ay, ayun sa unahan. May malaki. Ayan oh. May malaki. Kaso malayo. Malayo. Hindi ko pwedeng panain basta malayo. Dadala lang. Itong isa na good size na mabait. Ayan oh. Lapit eh. Pwede na sana yan oh. Hmm. Wait ka lang dyan. Pag walang wala eh. Pag walang dumaan na malaki eh. Papanain na kita. Ah, ay talagang wala na. Hindi na bumalik yung malaki. Ari na lang ang ating titirahin. At pwede na ring i-prito. Oh. Pwede na yan, oh. Oh. Ay talagang hindi nalayo eh. Pinagmamasdan tayo eh. Yari ka ngayon. Tuhog kang tilapia ka. Hmm. Ayaw mong umalis eh. Yan. Di ulam ka ngayon. Hmm. Yan. Nga pala nga din, may napanan ako dito mga pring arroyo. Kaso nga lang eh, hindi ko agad nabuksan ang camera. Kaya ayan. Nung mabuksan ko ang camera, napanan na natin. So, dito. Punta tayo sa unahan mga pre. Ayan, pagkadaming arroyo. Ang pagkakailap lang. Malalayo. Marami sana kaya lang malalayo. Oh, ang ilap. Mailap.
Grabe layo mga pre oh. Ang dami sanang arroyo. Kung hindi maiilap sana, makakarami tayo sana dito. So dito mga pre, sa may unahan, may tatlong arroyo akong nakita. Ayan oh. Kaso, matulin pa sa alas kwatro. Ang bilis. Ay, suot agad sa ilalim ng damuhan eh. Kaya naman, pagkakailap ng arroyo din eh. Eh, eh. Suot din sa butas na rin eh. Yan. Diyan nagsuot yung tatlong arroyo eh. Ah. Kung hindi lang eh. So dito, lumipat ulit tayo ng kuwan mga pre. Kasi wala, hindi tayo makakadali doon. Sobrang ilap ng arroyo. Ayun, dito mga pre, may nakita ko dito mga arroyo. Ay ito, tilapia. Ay, alangan din. Maliit pa. Ang pagkadaming ano, ayungin. Kapal ng ayungin sa ilalim. Ah, ah. May bangus pa. Ah, pagkadami, ah, ah. Ay, ari mga pre, oh. May dalag sana, oh. Ayan, oh. Kaso malayo. <laughs> Ang layo ng dalag na yun. Dumaan. Sayang ka. Malapit-lapit ka lang eh. Usay ka. Are nga pala mga re, may, may nakita kong arroyo din yung mahilab-hilab na. Pwede na yan. Pwede na yan. Oh. Oh, mahilab na yan mga pre. Oh. Oh, ba. Five fingers ang halapad niyan. Dito nga pala nga pare sa may unahan na yan. May palampas-lampas na malaking tilapia. Ay pagkailap laang. Ayun, may dumaan naman na arroyo. Ay, kaya naman. So yun mga pre. Kaya nga pre, nakauwi na. So bali, dito tayo outro. At uh, ito na yung nahalo natin, oh. Ayan, oh. Sayang nga at hindi ko na nakuha ng video to. Kasi nalubot na yung aking camera, oh. Laki. Laki mga pre, oh. Oh, grabe laki niyan, oh. Oh.
Laki oh. Oh, kuha tayo ng pang-thumbnail na lang. Kahit hindi natin nakuha ng video. Yan. Kuha natin pang-thumbnail. Yan. Oh. Ano nga pre oh. Balitan natin para kitang-kita ang puti. Ang laki ng buwanga. Ano? Oh. Grabe, sayang. Hmm? Hindi kasya eh. Ah. Sayang mga pre, hindi ko nakuha ng video yung dalag na nahuli nating malaki. Sayang. Hinayang ko na lubat kasi yung camera. Kaya wala na. Ay basta sayang. Siguro susunod na lang uli. Ito nga pala nahuli natin tilapia ay isang piraso at saka ano pa may nahuli? Arroyo. Bali tatlong or ah, isa pala tilapia. Tsaka tatlong arroyo. Ah, dalawang arroyo. Ayan. Laki ng dalag oh. Hindi ko maka, hindi ko makakakon eh. <laughs> Sayang. Yan pre. Hanggang dito lang at maraming salamat sa mga nakapanood. At susunod lang uli.